Alaala 2025 RMN News Special Coverage.
LTO at LTFRB Bicol Region nagsagawa ng surprise inspection sa mga driver at konduktor sa mga terminal ilang araw bago ang Undas. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Leo Barcellano ng RMN Legazpi.
RMN Live Report.
Nagsanib pwersa ngayon ang Land Transportation Office, Regional Office Number 5 at Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol Region sa lahat ng mga bus terminal. Katuwang na rin dito ang mga UV Express at mga jeepney drivers upang ihanda ang kanilang readiness sa pagdagsa ng mga pasahero umpisa bukas a 28 patungong Metro Manila at vice versa. Sa isinagawang surprise inspection ng LTO at LTFRB, may kahanda ng mga bus company at minor lamang na mga violation ang kanilang natunton. Patuloy silang gagalugad mula sa iba't ibang terminal. Inunahan niya nila ang sentro ng Bicol Region. Susundan pa nila ito sa susunod na mga araw bago mag-umpisa ang pagdagsa ng mga pasahero patungong Metro Manila mula sa iba't ibang bayan, lungsod, distrito, lalawigan ng Bicol Region para humabol sa Undas. Kasama mo sa RMN Legazpi, sa Alaala 2025 coverage, Radyo Manlayo Barcelona, TatakRMN.
RMN Network News.